Aries, hello my dear, hello, hello, hello. Kumusta kayo? Kumusta, kumusta? Ako, eto, may sipon. Uling pala yun. <laughs> Uling pala yun. Ano ba yan? Ang kalat ha. Sorry my dear. Ginanon ko, nililinis ko kasi. Sabi ko, ano to? Ayun, uling pala. Ayan tuloy, nag-drawing-drawing ako dito. Mamaya lilinisin ko na lang yan. Okay? So, hello my dear. This is going to be your reading para sa 2026. Ha? Ano? 2026? Ang aga naman. Of course, siyempre. Kasi, alam mo my dear, bakit ko inagahan to? Kasi last year, may mga nag-request. Okay? Wala naman talaga sa isip ko ang gumawa ng ganitong mga reading. Kaso last year, 2024, meron mga nag-request. Ang problema, eto na nga ang problema. Nag-request sila during October yata yun. Ibig sabihin, patapos na talaga yung taon. So, hindi ko naman nagawan na ng space. Sabi ko, paano ko gagawan ng ano to? Kasi naka-line up na yung first 15 days at saka second half ng buwan. Naka-line up na. So, in short, hindi ko alam kung paano ko gagawin yung reading para sa 2025, which is ngayon, okay? So, sabi ko, itong kasalanan ko rin eh, nag-promise ako eh. Sabi ko, gagawan ko kayo, sasabihin kong kayo kasi hindi lang isang nag-message sa akin. Okay? Gagawan ko kayo ng reading para sa 2026 bago sumapit ang 2026. Okay, di ba? Susyunga-syunga na nga ako. O yan, napasubo. <laughs> Okay, so sabi ko, ano kaya natin, kailan kaya natin gagawin tong prediction, reading para sa ating mga my dear, okay, kailan kaya natin to gagawin? And naisip ko, tanong ko, sagot ko rin, di ba? Naisip ko, bakit hindi natin gawin sa kalagitnaan ng 2025? Okay, which is June and July, which is ngayon yon, okay? So, aabutin to, my dear, ng hanggang July, sigurado ako, kasi nag-a-upload tayo ng ibang mga readings eh, ang dami nating mga line-up. So, sinisingit-singit ko lang siya. That is the reason kung bakit ang aga nito. Kasi ang dami talagang naka-line up na gagawin, okay? So, anyway, at least naipaliwanag ko para dun sa mga curious kung bakit ang aga, bakit 2025 pa lang meron ng 2026 sa schedule ko po. Doon po tayo nagkakatalo kasi wala akong gagawin ng mga November or December, November and December ko to gagawin, okay? Todo paliwanag naman ako dito. I did not do anything. I did not kill anybody. Oh.
Todo paliwanag. Hindi kasi merong mga nanonood na naku-curious talaga sila. So, I think it is my part to actually explain what is going on with our channel. Tama ba ako? Okay. So, let's go, my dear. This is going to be your tarot card reading slash prediction para sa taon ng 2026. Okay? 2026. Aries, let me see. Okay. So, my dear, hindi ito yung typical na parang, although makakakita ka dito ng 12 cards, pero hindi yun yung typical na parang mangyayari kasi meron mga nanonood na magaling din magbasa or mag-read. They know the meaning of the cards. But I will just clarify right now, my dear, na hindi ibig sabihin tumapat tong card na to sa pang-apat or pang-lima, iyon ang mangyayari doon sa May or sa June or sa January or February next year. Okay? I'm just putting cards na 12, representation ng 12 zodiac sign, and I'm just putting out 12 cards, representation ng 12 months. Pero it doesn't mean na yun mismo ang mangyayari sa bawat buwan na yun. I will be receiving or getting rumble messages from the cards. Okay? So, ang dami ko naman paliwanag today. Ang dami kong kuda-kudaers, okay? So, without further delay, my dear Aries, eto na ang iyong 2026 reading. Sumisigaw ba ako? Sumisigaw ba ako? <laughs> Hi! I'm very, very sorry if I'm shouting. Okay, so let's go, my dear Aries! Aries, let me see. Anong nangyayari sa iyong 2026? Aries, anong nangyayari? Okay, tingnan natin. Let's go. Okay, focus na tayo sa reading. Let's do the focusing, focusing, focusing. Okay, eto kanina pa to eh. Okay, kanina pa yan siya kumakaway. Okay, meron ka 9 of Cups, nakita ko na. Idadapa ko muna, my dear, ha, because very sensitive ako sa mga energy. I'm so, lately ko lang na-receive or lately ko lang nalaman na sensitive pala ako sa energy. Okay? Okay. Sensitive pala ako. Kala ko normal lang yung mga nararamdaman ko na ganito, na ganyan, pagkausap ko si ganito, pagkausap ko si ganyan, hindi pala yun normal. May moon card. Okay, o see, I'm receiving a lot of energy. Ano-ano, I'm receiving a lot of ano-ano. Okay, let's do this. 2, 4, 6, okay. So, i-duplicate ko na lang yan para makuha natin yung 12 cards. Aries, let me see. Anong nangyayari sa iyong 2026? Anong mga posibleng mangyari sa iyo sa 2026? Okay. Tingnan natin. Aries.
Okay. Let's do this. First card is the Eight of Wands. Partner niya is the Nine of Cups. Maganda yung nare-receive ko na energy, okay? Sa energy ng Nine of Cups, parang meron ka ditong minamanifest, meron kang gustong mangyari, okay? As of this moment na pinapanood mo ito, okay? Ngayon na pinapanood mo to, my dear Aries, meron kang minamanifest. And kino-confirm ng Eight of Wands that you will be receiving it on 2026. Okay? You will be receiving it on 2026. Kung ano man yung minamanifest mo ngayon. Ngayon, habang pinapanood mo to, you will be receiving it on 2026. Pero, hindi siya early na buwan ng 2026. Like January, February, you need to put at least 5 months na waiting period. Pagsampa ng 2026, wait ka ng any, kahit saan doon, sa 5 months na yon. It could happen on January, it could happen on February, March, April, or May. Okay? So, any month doon, any month, okay, pwede mangyari itong minamanifest mo, okay? Kung wala ka naman minamanifest as of this moment, may ganun bang tao? <laughs> Walang minamanifest at all? You better make manifestation today. Kasi mangyayari daw siya next year, 2026, mga around January, February, March, April, and then May. Pero medyo malabo pa yung January and February. Hindi ko nakikita. Okay? So, but anyway, kahit saan doon. Okay? Next card natin, next energy, Aries, we have here the Eight of Pentacles. We have here the Hangman. Okay. So, hindi mo to gusto. Okay. Ikaw ba ay nagtatrabaho sa office? Ikaw ba ay anything na may kinalaman sa, basta may mga tao. You need to makisama, makipagplastikan, or kung ano man yan, okay? Sinasabi sa card na to, my dear, makipagplastikan talaga. <laughs> Okay? Wait lang. Okay, wait lang ha. Tumutulo yung sipon ko. Saglit lang. Oo, kasi alam mo, nung nagtatrabaho ako, normal yan. Sa office, normal na nagpaplastikan. Okay? Super, super normal. Okay? So, teka nga, ilalabas ko muna to. I will be back. And I'm back. Mahirap yung nagsasalita ka tapos may tumutulo sa ilong mo. Pasensya na kayo, my dear, kasi basta ang hirap paliwanag kung bakit ako nagkaganito. Pasaway kasi ako eh. Okay. So, my dear, dito, ano sabi ko kanina? This is related sa work. Okay, sabihin natin, this is related sa work. I can feel. Kasi bakit? Anong naglalabas ng energy ng work? Eight of Pentacles. Okay? So, I can feel na this is related sa energy ng work, kung saan ka nagkakapera, kung saan ka sumasahod, saan ka, basta kung kanino man yan. Okay? Kanino, saan. Okay. I can feel na parang magkakaroon ka ng parang alanganin dyan. Okay? Hindi naman as in like 100% na bad or worse, pero parang nakakaramdam ako na parang Malalagay ka sa alanganin. Okay? Pero, dagdag yan sa lesson learned mo in life. Ibig sabihin, para meron ka matututunan dyan, meron ka madidiscover dyan sa situation na yan. Ang may dala nun is the hangman. Okay? Si hangman ang may dala nun. Okay? So, may mga problema, sabihin natin, sa loob ng trabaho. Okay? So, I think normal lang naman siguro ito. Wala naman ako nakikita dito na magsasabunutan tapos magugulong-gulong sa hagdanan or yung mga Mara Clara na eksena. Wala naman akong nakukuha so far. I think this is more on mga issue sa loob ng trabaho. Parang ganon. Okay? Pero may matututunan ka daw eh. Yun ang nakukuha ko. Don't worry, walang Mara Clara na eksena, my dear. No, sasampalin mo yung HR mo, yung mga ganon. Walang ganon, ha? Walang ganon na eksena. Okay? Sana nga may ganon eh. <laughs> Joke. <laughs> Joke lang. Charot lang, pinapangiti lang kita. Okay. So let's go tayo, my dear, to your next card. We have here the energy of the Moon card and the Two of Cups. Okay. So dito, revelation, my dear, okay? Related sa isang tao na malapit sa'yo. Okay? Somebody that you trust, somebody na pinagkakatiwalaan mo, or probably somebody that you love, okay? Ayoko lang kasi mag-focus sa energy or sa area ng relationship, okay? Posibleng kaibigan mo to, eto nga, katrabaho mo, pwede, no? Meron ka daw madidiscover at meron ka daw malalaman, my dear, sa kanya. O somebody that you love, somebody that you trust, okay? Meron kang malalaman sa kanya, okay? So, yon. Meron kang madidiscover, okay? So, next card natin over here is the Chariot, okay? Next natin over here is the Five of Pentacles. Ayaw mo to. Hindi mo to gusto, my dear. Do you have any plan next year to travel? Do you have any plan na magbakasyon or umuwi or something? Mahirap yung proseso para magawa yan, okay? I can feel na mahirap, my dear, mag-travel next year for you, okay? Very, very difficult. Hindi ko sinasabi, my dear, na hindi ka makakapag-travel, pero ang magiging problema mo kasi dito, my dear, is more on money. Kasi yung partner ng Chariot is Five of Pentacles, which is parang struggle or problema na may kinalaman sa usapin ng pinansyal. I can feel sa energy ng Chariot, this is energy ng travel. Okay, may nasasagap pa ako na isang energy, mamaya ako na di-discuss, hindi ko ira-rumble-rumble to or scrambled egg, okay? Medyo difficult talaga siya, my dear. Pwede siyang mangyari, pero I can feel na meron ka mga isa-sacrifice, meron ka mga kinakailangan i-let go, meron ka mga kinakailangan gawin para mangyari itong travel na to, okay? Once na, isa sa energy na nakukuha ko, okay? Isa sa energy na nakukuha ko, do you want to buy a car, okay? Meron ka bang gustong bilhin na may kinalaman sa sasakyan or anything na tumatakbo? Wag lang snatcher, ha? No, yung mga ganon. <laughs> Masyado ka kasi seryoso eh. Nakikita ko yung mukha mo. Yan o, napakaseryoso na. Oh. Okay. So, ano nakukuha ko dito, my dear? Anything na may kinalaman sa mga cars, okay? I can feel na parang medyo magkakaroon ka ng problema dito. Okay? For example, gusto mong kumuha ng car, pwede naman, hindi kita pinagbabawalan, pero be aware na parang magkakaroon ka ng masyadong problema sa usapin ng pinansyal, okay? Parang magkakaroon ng something or parang chemical reaction yung gagawin mo na yon sa pagbili ng sasakyan, okay? Yun ang nakukuha ko. Once again, hindi kita pinagbabawalan na mag-travel, hindi kita pinagbabawalan na bumili ng car. I'm just telling you na posibleng magkaroon yun ng impact sa usapin ng pinansyal, okay? Parang may konting sakripisyo na kinakailangan mangyari doon sa area na yon, ha? Okay? Do you understand? Okay? Do you understand? Okay. Kasi pwede naman talaga natin i-push yung mga bagay na gusto natin, pero we have to know kung ano yung mga magiging consequences niya. Okay? So, yun ang nakukuha ko dito. To the point, my dear, na meron kang 8 of Wands and the 9 of Cups, something na gustong-gusto mo or something na minamanifest mo ang mabibigyan ng katuparan this year, 2026. So, there's a tendency, my dear, na kung gusto mo talaga ito, gagawin mo. Pero you need to be aware. Ngayon pa lang, you need to be aware na makaka-apekto talaga to sa usapin ng iyong pinansyal. Okay? Hindi naman to forever. So, if you are a risk taker, okay? If you are a risk taker, okay, go, okay? Pwede to sa mga matatapang, sa mga strong na mga Aries dyan, yung mga palaban, yung mga habang may buhay, sige, go lang ng go, fight lang ng fight. Pwede sa'yo to, my dear, okay? This is, pwede sa'yo to. Pero yung mga medyo mahihina yung loob, ay nako, talagang guguluhin nito ang iyong utak, okay? So, next card natin over here is the energy of the Sun card. Okay, I can feel sa energy ng Sun card na kung blah, blah, ito na naman tayo. Kinakain ko na naman ng aking salita. Okay, I can feel sa energy, dahan-dahanin mo kasi. May lakad ka ba? Bakit ka nagsasalit? Bakit ka? Ganon. <laughs> Ay, naka! Okay, sa energy ng Sun card, my dear Aries, I can feel sa card na to, positive result, okay? Ah, di ba? World card ang kasama. My dear, sabi ko nga sa'yo, kung ano yung gusto mong mangyari ngayong taon na to, kaya eh, laban siya. Kaso, parang kailangan maging aware ka lang talaga. Wag mong isang tabi, my dear Aries, na, ay, meron akong mga kailangan gawin, meron akong mga kailangan isakripisyo, yung mga ganon. Okay, for example, yung sinabi ko kanina, gusto mong mag-travel, di ba? Gusto mong magganda-gandahan, gusto mong mag-Boracay, ganon. So, expected mo, pag uwi mo, walang bigas, ganon. <laughs> Ganda-gandahan ka eh, di ba? Expect, gusto mong bumili ng sasakyan, oh, expected mo, masisira yung budget mo, yung mga ganon, no? Wala namang masama doon.
Sa buhay kasi natin, my dear, kailangan lang talaga marunong tayo mag-embrace ng pain. Okay, yun lang kasi talaga ang ano dyan eh, sekreto dyan eh. No? Sabi pa nga nila sa pag-workout or sa gym, if you are familiar or if narinig mo na to, no pain, no gain. Okay, yun lang yun. Kumbaga sinasabi lang dito ng card natin, next year, parang ganun yung magiging ano mo, my dear, no pain, no gain. Okay, you need to embrace first the pain bago mo makita yung gain. Ay, ganon. Pero super maganda to, my dear, hindi siya magtatagal. Bago matapos ang 2026, bayad na ang sasakyan, tapos na ang problema mo. Ganon, okay? So, embrace mo lang talaga, yakapin mo lang talaga, i-prepare mo lang yung sarili mo na kung ano tong papasukin mo, talagang kinakailangan talaga ng sakripisyo. May mga tension, lalo na sasabay pa yung tension sa loob ng trabaho, okay? So, expected mo, my dear, na posibleng baka medyo iritado ka talaga sa loob ng work or baka meron mga tao na nagpapairita sa'yo sa loob ng work, yung parang gusto mong sakalin dahil akala nila tagapagmana sila ng kumpanya, yung mga ganon, di ba? And at the same time, meron dito mga revelation related sa energy ng isang taong pinagkakatiwalaan mo, okay? So, baka ito yung mga bagay din, my dear, na makaapekto sa buong energy ng iyong 2026, okay? So, let's go tayo sa last row, okay? We have here the energy of the Lovers and the energy of the Ten of Cups. Okay, meron mga kinakailangan pag-usapan ng masinsinan sa usapin ng relationship. Yun ang nakukuha ko dito. Ganon din, my dear, sa area ng family. Okay, meron mga kinakailangan na pag-usapan or mga issue na kinakailangan na talagang i-close ngayong taon na to. Okay, yun ang nakukuha ko dito. More on tulungan ang nakukuha ko na parang mga issue na mangyayari. So, kailangan mainam talaga ngayong year na ito na magtulungan sa loob ng relationship and sa loob ng family. Like, gawin yung mga parts ng, parts? Ano to, kotse? Part ng bawat isa, okay? Gawin yung mga parte o yung mga dapat gawin ng bawat isa, okay? Pero dito sa last card natin, I can feel some communication sa loob ng relationship at saka sa relationship and family, okay? Baka siguro clear communication, okay, my dear? So, baka expected mo ngayon, okay, let me see. Posibleng magkaroon ng mga miscommunication sa loob ng relationship and family, okay? Hindi nila maintindihan yung mga sasabihin mo or baka vice versa, hindi mo maintindihan yung mga sasabihin nila, yung mga pinaglalaban nila in short, okay, sa mga buhay-buhay nila. If you have kids, especially my dear, if you have kids, parang hindi mo maintindihan ngayong taon na to kung ano bang gusto mangyari ng iyong anak, okay? Parang hindi mo alam kung saan siya patungo, hindi mo alam kung anong mangyayari sa kanya. But do not worry, baka nasa stage lang siya ngayon, my dear, na parang medyo confused siya kung ano yung nangyayari. At the same time, baka being affected, okay, or manipulated, my dear, ng environment or ng ating society, okay, mga ganun eh. Ito yung mga stage na parang nararamdaman ko, my dear, yung anak mo ay medyo naguguluhan, medyo nalilito sa mga bagay-bagay, naapektuhan siya ng lipunan, naapektuhan siya ng mga nakikita niya sa social media, something like that. So, kinakailangan mo talaga, my dear, ng malawak na pangunawa at pag-intindi, lalo na, my dear, kung anak mo yung nai-involve dito sa energy na ito.
The same thing kung ibang tao naman, like family member or even your partner, pwede din to, hindi lang sa bata to magre-resonate, pati na rin sa mga matatanda na nakasircle sa'yo. Posible, my dear, na naapektuhan sila ng tensyon at kung ano man yung nangyayari sa paligid. So, kinakailangan mo talaga, my dear Aries, na lawakan yung pag-intindi mo at pag-unawa mo sa taon na to sa kung ano yung nangyayari talaga sa mga tao sa paligid mo, especially yung mga malalapit sa'yo, somebody that you really, really love. Sinabi ko nga dito, my dear, sa energy ng Moon card at saka ng Two of Cups, you will discover something sa tao na talagang love mo or somebody that close sa'yo, okay? Ulitin ko lang ulit, tension sa loob ng trabaho, I can feel over here. May mga sacrifices na kailangan gawin, especially kung meron kang mga gustong gawin or meron kang gustong bilhin. Very specific, my dear, sa pagbili ng sasakyan at saka sa travel. Okay? So, my dear Aries, ito ang iyong pasilip. Pasilip lang to, my dear, ha, para sa 2026. I will be still uploading monthly reading sa 2026. So, abangan nyo, my dear, ang mga monthly reading ninyo next year. Ito ay munting pasilip lamang sa'yo and gamitin mo to bilang gabay. And if just in case meron kang hindi nagustuhan over here, kausapin mo ang ating buong Maykapal na tulungan ka at gabayan ka na ma-overcome mo yung sinabi ko dito. Okay? Or much better, hindi mangyari sa'yo kung ano man yung hindi mo nagustuhan sa reading natin ngayon. Gamitin mo ang ating mga reading para lalo pang mapag-igting ang connection mo sa ating buong Maykapal, ang may likha ng langit at lupa. Okay? So my dear Aries, ito ang iyong reading para sa iyong 2026. Somehow, my dear, kung nagustuhan mo to, especially kung napadaan ka lang, don't forget to subscribe. Pakiclick, my dear, ang notification bell para ma-update ka sa aking mga upload. And free to like, free to share, free to comment sa lahat ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo J. Maraming maraming salamat po and until next time, bye-bye. Thank you, my dear.